Hello guys! Hello guys! Good afternoon. So, today is Saturday. Today is my off day. So, actually, wala na pala akong lipstick. <laughs> Naubos na sa... <laughs> So, hello sa aking mga viewers dyan. Ngayon po eh, nandito po ako sa shop ng bibisita. Sa shop ng aking kaibigan. Ah... <laughs> Ayan po sila nagtatago sa loob pero sisilipin po natin <laughs> sila mamaya. So, ayan po, dito po yan sa third floor ng Kotaraya Complex. Ito po sa mga Pilipino siya. Ah, parang Filipino shop po ito. So, ngayon parang nagre-ready pa lang pala sila para bukas. Kasi bukas sigurado marami silang magiging customer. So, tiba-tiba dito pag linggo guys. So, guys, tingnan natin yung mga paninda niya sa loob. Samahan niyo ako. Ano lang to dito? Okay dito. Wow! One ringgit lang. So, ang <laughs> nagtago na daw yung isa. One ringgit lang. So, yung mga pwedeng pang box dyan, o pambahay-pambahay. Alam mo kung pag matib... Mag, ano, ang ganda ng shirt oh. Kaso lang, hanggang kabilang paa ko lang yan. So, ang ganda naman ng short. Guys, five, four, ten? Are you sure? Ay, ang sexy! five, four, ten! Oh, pwede nyo pong madayo dito. Oh my God! Ang mura-mura. Parang pinamimigay na lang. five pieces for ten ringgit lang. Ay, ang galing. So, ito po, may mga brand new din po siyang mga dress. So, lahat nandiyan, nakikita nyo po. Naka pasok po tayo sa loob. May mga, ayan, may mga sandal siya. Tsaka may pang baby dress din siya. So, my God. Ang cute ng mga sombrero. Ang kum- Mag-iikot po tayo sa kanyang shop. Samahan niyo ako. <laughs> Parang gusto kong bumili ng sombrero. <laughs> Kaso wala akong budget. <laughs> Naiinganyo ako sa mga sombrero. Oh my gosh. Inggitera tong mata ko eh. <laughs> Baka maligaw kayo dito sa third floor lang. Pag akyat nyo lang sa elevator, ang ganda. Mamaya. Ah, later la. <laughs> I just promote your shop, what? Then if you going rich eh. So, nandito na po lahat sa kanyang shop. Ang cute po.
Ayan. Mga lipstick. So, dati po, dito po ako nag-order sa kanya ng mga lipstick. Ng mga kanya mga lip tint. Ayan. Dito po yan. So, kompleto po siya. Pwede po yan credit sa kanya pag <laughs> credit. Nag-promote ng credit. Ayun, ang cute. So, dati kapag may event kasi ako, so dito ako namimili ng, kasi pag may event ako, ayun, isa lang. Kung nakikita nyo, marami ako mga style-style na mahikaw noon pag nag-event. Dito po ako namimili. So, ayun. Dito po tayo. So, ayan po yung kanyang ano. Diba? Ayun. Ang mumura lang. three for ten. Kaganda. Alam mo guys, ang kaganda ng mga ano niya. Top blouse. three for ten.
Uy, punta ka dito habang namimili ako.
Teka lang, nawiwili ako sa kasi nagagana, gagandahan ng ano. So, ayun daw po siya. Namimili daw po siya. Teka lang.
O, pili-pili na, mga misis, mga miss.
Ayan po siya.
Eto na.
Ang ganda ng kuko. Ang ganda ng kuko.
Eto na.
Pakita yung kuko.
Ay, ay.
Pakita yung kuko.
<laughs> Ang landi.
Pakita mo yung ano ko.
Nagpalinis siya eh. O, kaya nga. Ayan po. Magkano yan dyan?
Oh, mura lang.
Ah, uh, dito sa dito ten R M yung ano, yung earrings.
Ito, ito.
Yung dangling natin three four fifty.
Wow. Oh, so ayan. Mura-mura lang guys. Usog ka muna doon.
Ay, ang landi.
Bago
Sige na, nakawin ko na to.
<laughs> Dito.
<coughs>
Malaya ka, ipasok yan. Huwag ka mag-alala. Wala sila dito. Tatakpan kita. Go. Tatakpan kita. <laughs> So, siya po, ito pong magnanakaw nga sinisigaw.
Ate, pili ka na. Bili ka na ikaw.
Whole world. <laughs>
Oy, nanakawan ko na to.
Guys, ang cute po.
Ganda, oh.
Alang ganda.
Ate,
Ang ganda.
pili na. Sa'yo na to.
Oo, ang ganda. Ang cute.
Ate, sa'yo na to.
Ang cute.
Pa may pang-bling-bling tayo. Para alatang ano.
Oo.
Baka sabi, para sabihin nila ano.
Ay, pang bling-bling.
Mukhang gold, pero hindi gold.
Ayun, may pang bling-bling daw. So, sa mga kagaya po namin, nga hindi po namin kaya mag-aboard ng gold, pero mahihilig po kami mag-bling-bling.
<laughs> Mahilig sa gold. Ito na po yung bling-bling.
Dito po kami tumatakbo.
Ito po yung taga-bling-bling namin.
Actually, dito ang dami ko na nabili sa kanya ng bling-bling. Yung mga bling-bling ko, dito ko yung nabibili eh. Matagal na nga lang ako hindi nag-bling-bling kasi nung nagke-crisis. Ayan guys, dayuhin nyo dito guys. Napakamura lang dito. At saka yung mga kwintas ko dati sa kanyang pinagsusuot ko, dito din yun galing. Dito ako dati, yung may mga, di ba yung kinawa ko sa yung ano ba yon? Yung kulay green na ano, no?
Jade.
Pendant? Jade, yon.
Nandun sa bay.
thirty-five lang yan. thirty-five.
Oo.
Tapusin lang natin ang vlogs niya.
So, ayan. May kinuha ako dito. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa po yung mga pinagkukuha ko sa kanya. Ilang taon na. Nakatago lang doon. So, uh, pag isang, kahit isang taon mo na po siya gagamitin, parang hindi siya basta-basta nagpe-fade. Kasi yung ibang hikaw, nandun pa rin eh. Nakatago lang. Napadala ko na nga sa anak ko. Nakikita nyo guys, may mga ganito ako na kulay blue. Tsaka kulay pula. Actually, dito yun galing. <laughs> Ayan ang mga kasama niya noon. <laughs> Ayun, ang mga kasama niya doon. Yung mga ganyan. Tsaka yung suot ko rin na ganito. Nakita nyo pag nag-L S ako, may ganyan ako. Dito din yan galing. <laughs> Yung mga ano dyan, nagtatanong sa akin kung saan ko sinuso, saan ko nabibili yung mga ganito. Dito po yun dati. So kapag maingat lang kayo, pag maingat lang kayo, hindi naman po siya madali masisira. 'Di ba yung sa akin, tapos yung alaga ko, binilhan ko siya. Dito yung dati namin binibili. Tsaka yung nakita niyong blue ko, tsaka red, dito din yung galing. Ito yung mga kamag-anak niya. Mga kapatid niya <laughs> yan. Tsaka yung hikaw ko dito, nakita niyo po yung hikaw ko. So, nandito yan. So, sa mga ano po, masuot po natin yan isang taon at kalahati, hindi na po tayo lugi pag bumili po tayo. Diba? Kasi at least iwas ano, iwas, iwas nakaw. <laughs> Manakaw man. O, diba? Guys, ang ganda ng pants niya. Ayun. Promote ko pala, yung nangangailangan dyan naghahanap ng t-shirt. Punta po kayo dito, five R M lang. Yung mga gusto pong magpapabox, five R M lang isang t-shirt. So, ayan na po siya. five R M lang siya. So, hindi siya halatang five R M lang. Diba? Kasi brand new na siya. And then, five R M lang. Hala, parang gusto ko to. Hindi pa lang ako dito nakapag ano. Ay, ala, ang cute! Hala, ang ganda nito, oh. Magkano to? Ito, oh, ang ganda.
Set na?
Ayan lang siya, oh. Ayan lang, parang kagaya nito, oh, puti, oh.
Yung dalawa. Kasi kasama yan na earrings eh. Ano siya?
Ah, talaga?
forty-five. I-kwintas tsaka earring.
Just, next week, balikan ko yan.
Bangkok yan, Bangkok.
Akin na yan, ha? Next week lang. <laughs> Next week. Hala, na-beat ko siya, oh. forty-five. Guys, di ba nagtatanong kayo kung minsan, hala, puro R M lang yung t-shirt dito nila. Ayan, yung gusto dyan mag-business. Pwede po kayo dito. Sigurado wholesale yan siya. Ayan. Hindi naman po siya mahirap kausap pag may wholesale. Alam mo, may tawad pa yan. <laughs> Grabe. Ang lakas makapromote. <laughs> Hindi. <laughs> Hindi pa bumibili, may tawad na daw. <laughs>
Naka-live ka ba, be?
Ayan. Eh, hindi to naka-live.
Naka-video ba?
Eh, ano ko lang to. I-premiere ko pa to. Naka-video lang. Ay, ay, ang galing. Hi, Barbara! Barbara, dito palang hikaw na hinahanap mo. Ayan na, oh. Ayan, guys, ang mga hikaw niya. Ang gagaling. Nandito, oh.
Oh, kaya pag gusto nila mga paregalo sa Christmas, marami ako.
Bam!
May gift wrapper din ako dito.
Ayan. Alam mo, yung ano dyan, yung gustong magregalo ng simple lang dahil taghirap ngayon, ito na lang pang regalo natin, no? Di ba nakita nyo may ganito din ako? So, dito din yung <laughs> galing. Mabling-bling. Pero yan, hindi ako nakabili ng ganyan dito kasi hinanap ko yan. Bago yan stock. Ayan, ang ganda. May gift wrap, may towel. Ay, may brilliant ka pala dito. Magkano yung brilliant mo? Magkano yung brilliant mo?
Ito lang brilliant ko.
Ayan. Kasi may nagpapatanong sa akin eh. So, ituturo ko dito.
Original talaga yan. one hundred percent original.
Oh. Oh, so ituro ko sila dito, no?
Sige, be.
Oh, yan guys. Yung nagtatanong sa akin ng brilliant. Yan, dito na. forty-five lang yan. Set na po yan. Mayroon na po yung toner. Mayroon na po yung sabon. Mayroon na po yung cream. Mayroon na po yung ano. Ayun. Yung mga pangregalo pong bag. May tawad pa po yan.
Be, ganito siya, be, oh.
Oo.
Ay, ang cute.
Gustong gusto ng mga anak ko yan.
Ang cute.
Nang huli ka na. Ito yung mga nilalive selling ko. Lahat ito.
Kasi nung nag-live ka, busy ako.
Oh.
Hindi ako makaano sa live niya kasi nagla-live din ako. Halos magkakasabay tayo.
Oo. Kaya nga eh. Salamat, may time ka naman sa akin today.
Di, nung nakaraan kasi pumunta ako may time tapos may kausap ka rin. Alam makapagsiksikan ako. Ano ka ba? Hindi yun pwede.
Oh, pwede magaling yan.
Pero alam mo ba, may nagregalo sa akin dito niya daw yung binili sa'yo. <laughs> Binili ko sa kanya. <laughs> Sabi ko, hindi ako nagsuot ng malay. Kinakabagan ako. Palitan mo na lang.
Lalaki?
<laughs> Babae naman siya.
So kaya nanggaling dito sa akin?
Oh, binili niya daw dito.
Oo, may namili sa akin ng ganyan.
<laughs>
Sabi niya, hindi ko alam kung anong gusto niya.
Sinawali.
Sabi niya, hindi ko alam kung anong gusto niya.
Sabi ko, ibigay mo na lang sa iba yan. Ayoko. Ganda-ganda ako kabalot yung binili. Hindi naman ako nagsusuot ng ganyan. Diyos ko, ano ba naman yun?
Ano-ano, pinapalitan mo pa talaga?
Kakabagan. Oo, binila niya ako ng ganyan. Oo, ito pa nga ang binili. Oh, ito suot ko. <laughs>
Lang yan, itong vloggers na to.
Kasi tinuturo ko naman talaga. Doon kayo kasi nga ano.
Pati yung chirita niya, nandito na sa loob ng video.
<laughs>
<laughs>
Sikreto!
Alam mo, doon nila nakikita yan na siya po yung may-ari ng shop.
Hello.
So, long time na po kami magkakilala. So, hello ka naman. Promote mo naman yung shop mo.
Hello guys. Ah, uh, sana one day makapunta kayo dito sa third floor. Nahiya naman ako, wala po kasi akong makeup. <laughs>
Talaga, talaga.
Pasyal po kayo dito sa third floor, Maricar's Fashion House. Marami, lalo na magtipasko, marami kayo makukuha ditong paregalo.
Ang regalo.
Mura lang po. Mura-mura lang. Mura ita price po dito. Thank you, Alma.
Ayun. <laughs>
<laughs> Mahiyain yan.
Ala! Promote your shop lang.
Mahiyain yan.
Promote your shop. Promote your shop lang. Ate. <laughs> Siya po yung asawa niya. Ayan. So, ang bait-bait niya po yan. At saka super supportive na husband. So, napakalaki po yung ating kababayan dahil nakahanap siya ng super supportive na honey. Sana all. <laughs> Sana all makahanap ng supportive. <laughs> Bakit sila lang? <laughs> Ah, sana yung sa akin? Oh my gosh.
Darating na!
Ayun sila. Ayan silang dalawa. So, guys, naniniwala kayo kapag ang mag-asawa nagkakasundo sa pagbibisnis is asensado. Before, meet up, meet up lang po kami <laughs> doon sa may Starbucks.
Starbucks tayo, no?
Yes. Ngayon, guys, tingnan nyo naman. After two years, one year mahigit.
Ito. Um, ano na kami dito eh?
Hindi, after meet up, meet up ba?
Ah, one year after that, nag-move na kami sa loob.
Hindi, after one year dan, tapos nag-move ka na dito sa loob.
Oo.
Doon ka pa sa baba, first floor.
Ah, oh, yes, yes, correct, correct, correct.
Diba?
Ah.
Ayun. So, mabilis po. Ito pong sinasabing successful rin.
Si may flyer, may price tag pa, bebe.
So, naniniwala kayo kapag nagkakasundo ang mag-asawa? Naghahani, saan kayo naghahani mo nung nakaraan? Sa Kalangkawe? Kala mo hindi ko napano.
Ay, doy, honeymoon talaga ang tawag niya.
Ang kala nyo hindi ko napanood ah. Hmm. Kahit busy ako, nakikita ko no.
Ano honeymoon getaway sila, oh.
Oo! Nag-hotel yata yun sila. Jackson, parang, parang bagong kasal. <laughs> Sana all. So, guys, yung mga gusto pong magpadala sa box, nandito po, four R M lang. Nakakatuwa po siya kasi maliit lang po ang tubo. Parang inchik mag-business ba? Maliit man ang tubo, basta mabili, go siya. Simula noon, hindi naman talaga siya mahal magbinta. Tsaka, simula noon yung kanyang paninda talaga, hindi, hindi naman ano, hindi ganon kamahalan. Kaya suki ko siya noon. Noong hindi pa ako masyadong naghihirap. <laughs> Lagi ako nag-order. <laughs> Ngayon kasi, iwan ko ba? So, ganun lang. Life must go on. Di ba? So, ang ganda. Nagpaplano ko pag magpapabox ako, dito rin ako bibili. Kaso baka next year pa yun. <laughs> Kasi hindi na daw ngayon tatanggap ang L B C. Sinabi, nagtanong ako kanina. Oo. Next year naman daw.